Hindi ko naman akalain na.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na istorya ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napaka-excited nga ni Kuya Jomar. Kasama ni Kuya Jomar ang buong Kalingap dahil nung araw na yon ay napakadami nilang dala ng mga package para kay Ate Carla at sa kanyang pamilya. Grabe todo at umaapaw talaga ang suporta ng mga supporters ng Jomcar. Kaya na umuulan ng blessings kila Ate Carla.
Ba't ka pa may bebe? Ako may bebe din naman ako.
Meron, may baby ka din po, kuya eh.
Oo, pumunta natin.
Si Baby Carla po.
Pero grabe, kaya nyo pa ba mga bro?
Apo.
Kaya pa, kaya.
Bambira. Pero parang bro, wrong timing ah. Kung kailan marami tayong dala, kayo lang kasama natin.
Okay lang po. Basta po.
Naramdaman kasi nila tayo marami tayong dala.
Ah, pambihira.
Kaya hindi sila sumama.
Maisip din ano.
Opo.
Pambihira sila eh.
Sino po ba yung hinanap niyo po?
Eh, mga
Yung tatlo.
Apo.
tatlo, sino tatlo?
Oh, si Starax, si Kuya Tata, tapos si Arjun.
Si Kuya Arjun po.
Oo ano?
Hindi ko po alam kung nasan po eh.
Hmm? Ah?
Busy na sa love life.
Si Kuya, ah?
Ay, pambihira.
Busy na.
Ah, busy na po.
Pambihira.
Tapos si Kuya
May sariling ano na din pala yun, ano?
Tata po.
Oo.
Oh.
Busy din po.
Busy.
Busy din eh.
Ang dami po natin dala, ano?
Ah?
Sana meron ako dito kahit isa lang.
<laughs> Bibigyan naman kita.
Pa!
Bibigyan na lang kita pag wala. Ano, kaya pa?
Ilalagay ko sa ulo.
Salamat po, Kuya Jomar.
Sige, kaya.
<laughs> Parang nahirap na hirap ka dyan ah.
Malaki kasi, pero magaan.
Ah.
Apo, nautakan mo ako ha.
No.
Parati mo lang ako inautakan. Sa pagkain, inautakan mo rin ako ha.
Walang lamangan, akin na malaki.
Ano, kaya pa?
Kuya Jomar.
Aray ko.
Uy! Uy. Akin na kasi yan.
Ano ba kasi eh?
O, akin na, akin na, akin na.
Oh. Pasan mo yan.
Yan!
Aray.
Bihira.
Natakot ko na naman si Papa Joms.
Ah?
Natakot ko na.
Patatlo na sa kanya, wawa.
Kaya nga, tatlo na sa akin, oh.
Kuya Jomar, akin na po yung isa, wawa ikaw eh.
Oh. Okay lang, okay lang.
Baka mahulog ka eh.
Ikaw mag-ano, baka mahulog ka.
Baka mahulog ka po kay Baby, Ate
Oo.
Oh.
Baby Carla po eh.
Mahuli ka na sa iba, wag lang. Eh, mahuli ka na kay Carla, wag lang sa iba.
Ay!
Tama po.
Di naman sa iba.
Ha?
Opo.
Sa isa lang ako.
Basta kay Carla ka lang lagi mahulog.
Kay Carla lang ako.
Opo. Basta support po tayo.
Support ka.
Oo.
Ikaw lang support.
Hindi po support po. Hindi po support tayo.
Ay, support.
Eh, pambihira.
Support lagi tayo.
Di ko nga yung sasahudan yung dalawa. Ay, yung tatlo pala.
Ha?
Opo. Tayo, sa amin na lang po dalawa po, no?
Oo, sa inyo lang.
Malakas nga ito eh.
O, ingat mga bro.
Anong pakiramdam mo ngayon, Papa Joms?
Ha?
Anong pakiramdam mo ngayon?
Papa Jams!
Wala, tingnan mo ba? Sa inyong porma ko, nabitbit akong dalawang ay Kahon-kahon.
Papa Jams!
Ito na nga, ano din eh. Kinakabahan naman na ulit ako.
Kinakabahan ka na naman po. Huwag ka na po kabahan.
Pakabisit ako naman dito.
Basta nandito lang po kami.
Huwag kabahan.
Oo.
Support po sa'yo po.
Siguro lalakas kapag nakita muli siya.
Apo.
Ay, siguro mga bro, iwan naman natin itong mga box dito.
Apo.
Parang walang tao, Papa Joms.
Ha? Oops. Uy!
Uy!
Amber!
Hello.
Hello! May dala kami pasalubong. Ang dami.
Papa Joms.
Ah, aray ko lang.
Ang dami po.
Kaya ba?
Grabe at sobrang lalaki nga ng mga box na dala ni Kuya Jomar pati na rin ng buong Kalingap. At lahat ito ay package para kay Ate Carla. Grabe tuwang-tuwa nga si Ate Carla dahil hanggang ngayon ay umaapaw pa rin ang mga suporta ng mga fans para sa kanilang dalawa ni Kuya Jomar. Habang tumatagal kasi mas lumalalim na rin talaga ang samahan ng dalawa.
Ah, aray ko lang.
Ang dami po.
Kaya ba? Huwag mo sa ibabaw. Lalim. Ito malaki.
Ah, ano ko muna? Yan, ganyan.
Pabol pa.
Uy, ano?
Hello po.
Eh, hindi ka naman nagsabi. <laughs> Guys, ka pa yata. Kumusta?
Ayos lang po.
Ha? Parang ganda mo ngayon, ha?
Baka kami po magme-mayor.
Ha? Mag-mayor, di ako mag-mayor. Ang ganda mo ngayon, ha?
Ay.
Nagpakulay kaya ng buhok. Nahiya naman tuloy ako sa ano ko ngayon. Okay na ba itong ano? Medyo... Saan ka pupunta?
Bless po.
Ay, sige, magmano ka sa nakatanda.
Pasok po.
Apo, kay Tatay Boyong.
Bata pa tayo, di tayo binanong.
Kuya Joms, ba't para natahimik ka kay Ate Carla?
Hmm?
Natahimik ka po yata ikaw?
Ang ganda niya ngayon, eh.
Oo nga po, tapos may kulay-kulay po.
Kulay ko yung buhok.
Opo.
Ganyan lang talaga pag in love.
Ah, kanino kaya?
Ganyan pag in love.
Tanungin mo nga.
Ate Carla,
Sige, di ako makinig.
kanino po kayo po in love?
Oh.
Sige yan, okay.
Sa akin ba?
Opo.
Wala akong sinabi eh.
Tawa siya eh.
Mas excited pa si ate sa'yo.
Eh, sige, ako na, ako na.
Upo na po muna kayo.
Ako na. Wag na. Oh, upo kayo, bro.
Maninigi! Maninigi!
Wala po kami utang.
Oh!
Maninigi!
Walang ngin. Ano si Tito?
May pambayad ba? <laughs> Diba si Papa Joms?
Bless po.
Pasok muna po kayo.
Ah, sige. Okay lang ba dalhin ko to?
Sige po.
Dami ko rin padala sa'yo eh. Sige po.
Opo.
Siguro pa isa-isa lang, kuya. Tay, bless po, tay. Kumusta po? Anong ginagawa niyo ngayon, tay?
Kaya ano, handa ng pagka merindalan po.
Ay. Merindala. Uy. Ma'am Bimbira. Salamat po, tay. May merindahan po ulit kami. Ay. Sarap po niyan. Oy. Sweet Amber. Thank you, Amber. Kumusta na tayong ano tayong bangka po?
Oo, ayos man po.
Nagamit nyo na po?
Dahil pa po mapampong lambat.
Ah, wala pa pong lambat. Kailan po kaya tayo magkakaroon?
Lambat. Meron naman na po.
Wala pa, mabili pa ka lang, lambat. Mahal ang lambat eh.
Yung isang upuan po.
Mas mahal pa ang lambat.
Nasa magkano ba lambat? Kaysa sa ano?
Ang alam ko, mahal din ang lambat eh.
Oo, grabe. Tapos kay ano yung kay...
Grabe si Carla, blooming si Carla.
Blooming nga si Carla.
Sana all po.
Sana all nagpapaganda para kay Papa Joms. <laughs> Rolling. So yun, Carla, upo ka muna.
Hindi nagtagal ay nag-start na rin mag-unboxing ang dalawa. Talaga napakasaya nila dahil sa bawat nakukuha nila ay may kasamang mga message ito galing sa mga fans nila. Sobrang natatouch nga si Kuya Jomar at si Ate Carla dahil ang mga message na ito ay tagos sa puso para sa kanilang dalawa.
Pasalubong sa'yo.
Po.
Dami nating i-unbox eh. Para yan sa ano, galing yan sa mga nagmamahal sa atin.
Thank you po. Thank you so much po.
Opo. Oo, sige. Ito muna, itong isang box na to. Di ko alam kung asan yung ano po nito. Ay, ito. Patuto Jom and Jacob daw po. Galing kay Ma'am Myla Moral. Thank you po, Ma'am Myla Moral. Yun. Ay, sorry, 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 sorry. Ay,
Pero dati, ika Kuya Jomar, nanonood ko sa Facebook mo, ika nang, hindi, ay, sorry naman.
ano? Ito naman si Kuya. Kikis nga sana ako eh. Ay.
Pero nanonood ko sa Facebook mo, ika dati yung balot sa LBC.
Po. Ah? Anong ba? Ang balot?
Di ba nanonood ka, ay ano, hindi, balot ka.
Baka yung negosyo niya yon.
Hindi, negosyo mo ba yun?
Ah, yung sa chili oil ko yun, Kuya.
Ah, ikala ko trabaho mo dati yun eh.
Pinapadala natin sa mga ano.
Ah, sige na, sorry, sorry.
Trabaho natin yun, Kuya. O, sige, ito na po.
Ah, bala pa.
Oo, kuya. Yay! Merry Christmas! Christmas pa yata ito.
Oy, hindi pa.
Oh, hindi pa. Oh, yun. Ito po. Kanino to? Para sa akin, Jomar. T-shirt, 2 fans. Wow, so, ano po ito? Ah, so, mga t-shirt po. Para sa akin. Thank you po. Salamat po. Ito siguro sa'yo. Ito, buksan mo po.
Kanino po ito galing po?
Hmm? Wow!
Thank you po.
Thank you po. Wala kasi nakalagay na pangalan. Baka siya na yun. Ito rin. Parang bag din sa'yo, ah.
Thank you po.
Buksan mo. Buksan natin po. Yan, oh. Guess. Kita po.
Carla, sana meron na ako dyan.
Tingin mo meron kanya na ito.
Thank you po.
Meron yan.
Thank you.
Thank you po. Okay lang ba dito?
Yoyo, oo man tayo, hanggang nood lang tayo. Pero sa Pasko ko nila.
Paano naman ako? Nabitbit naman ako eh.
Nabitbit ka? Nabitbit ka ikaw?
Bit-bit.
Ano ka nabitbit? Laki-laki mo.
Laki-laki mo na, bit-bit ka. <laughs>
Ay, chocolate.
Dairy milk. Thank you
Paborito ko yun eh.
Thank you po.
po.
Paborito ko yun Dere, Milk Diary.
Paborito mo to? Hingi ka kay Carla.
Carla.
Sige po.
Usok jut. Mm.
Sige po.
Mamaya na, mamaya na. Oh, sige, sige. Puro yata to sa'yo. So yun, maraming salamat po.
Thank you po.
Huwag natin buksan yung iba. Ito, mga ano yata to.
Ay, kay Ato yan. May ano, may putos.
Ito sa'yo?
Oh, kay Ato.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, kay Ato.
Ito ah. Ito, uso to sa mga
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, talaga naman sobrang pinaka-inaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!